Hello guys, good morning. Happy Sunday to everyone. Let's do a fun time. Fun time. Hindi fun time. Anong fun time? Fun time. Fun ha, fun. Fun. <laughs> Fun time lang naman to. Fun time. May pakita akong talento maganda. Maganda ito. Pero wag niyo gawin sa mga umiinom ng kape ng mga barkada o kaibigan niyo o ano pa man dyan. <laughs> Kasi pag pinakita nyo ito sa mga pag ginawa nyo ito sa mga barkada nyo, <laughs> makukutusan kayo. <laughs> Oh, let's watch this. Di ba? Pag barkada ko yung gumawa sa akin, kukutusan ko kagad.
Bahay kubo kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani.
Tapos ang awit, bahay kubo. Di ba, loko? <laughs> Loko!
Si.